Sanya, may mga nagseselos sa Barda fans.
<laughs>
Yeah.
Ah, crush mo lang si, si David. Nagpapa, nag, parang nagpaparamdam ka daw.
My gosh, mhm.
Ma- ang dami, ang daming chika, oo. Anong, ano, any, ano, any reaction?
Oo.
Hindi, hindi po. Ano po kami, magkaibigan na kami ni David.
Oo.
So, walang paramdam, ah.
We, Encantadia days pa.
Ah, okey.
Oo, oo, ah.
Mulawin pa niya that
Oo.
Ah.
time. Parang ganon.
Mm, so walang paramdam.
Ah, wala, ano kami, magkaibigan na kami before pa.
So, intriga lang 'yon?
Ah, in fact, siya yung ano ko, lagi siya yung, ang tawag dito, siya yung Cupido.
Ah.
Ah.
Lagi siya yung, uy, alam mo, bagay sa'yo si gano'n, naghahanap ng matchmaker.
Ah, siya, oo.
<laughs> Oo.
So, intriga lang talaga yung paramdam para
Oo. So, walang dapat ipagselos.
Hindi, kaibigan kami niyan.
Oo.
Kaibigan kami ni David ever since.
'Yan, o okey.
So, ah, natutuwa lang ako na syempre simula nang dumating ng Maria Clara at Ibarra nila, di ba yung nakakatuwa na ah, dun siya nag-boom, sila ni Barbie, and sabi ko nga po, pagdating sa trabaho, professional lang naman eh, pero
Yeah, oo. Hmm.
Oo, oo, yes.
Yeah, mm.
hindi naman natin kailangan personal eh.